Hello everyone, I'm Dinara and I usually create contents related sa pag-handle ng finances o kaya naman about sa pera o kaya insurance, ganyan. Or kaya naman yung sa mga latest na scam. And then, naisip ko na gumawa ng content na naman sa mga recent na scam na na-encounter ng mga kakilala ko. But since sa sobrang dami ng scam ngayon, sunod-sunod talaga yung mga nangyayari at tinetake note ko pa lang siya, inaaral ko pa lang siya, nire-research ko pa lang siya. Ang dami ng sunod-sunod na mga naging scam sa kanila. So, ngayon is hindi ko na siya gagawan ng content, hindi ko na siya antayin dahil marami nga na-scam. At kating-kati na ako sabihin kung paano ba talaga makakaiwas sa mga scammer na yan bukod sa mga basic na mga paalala. Like, wag niyo ibigay yung O T P, ganyan. Napakadami pa, ulit-ulit na yan, nakakarindin na. To the point na parang hindi na siya <laughs> nasusunod kasi may na-scam pa din. So, ngayon, before ako mag-proceed doon sa sasabihin ko na mga payo, is sasabihin ko muna yung mga nadaanan natin na mga sikat na scam na nangyayari dito sa Pilipinas. Ito na dyan is yung um, famous ngayon, recently, is yung tatawag yung S S S or L T O sila, N B I, Pag-ibig, or kung ano man na mga government-related yan. O di kaya naman magpapanggap na Globe, Maya, B P I, B D O, tapos hihingi ng details nyo. And then, boom, wala na. Mawawalan kayo ng pera. So, technically, nag So, technically, nagpapanggap silang mga agent or mga employees of that company. And then, yung iba naman is magpapanggap na mga influencer. So, gagawin nila yung page na yon. And then, kunwari, namimigay din sila ng phone. Yung pala, kukuha lang sila ng details. Doon, galing doon sa mga minessage nila na possible nilang ma-scam. Which is yun din yung mga nagko-comment doon sa post ng mismong influencer na kinokopya nila. Meron din yung mga minamadali ka kasi nga mag-expire na daw yung points mo, sayang daw yung points mo. So yan, technically, nandyan yung sa GCash, sa B D O, sa mga credit card, ganyan. O kaya naman sa Globe, yung mga nagbibigay ng points. So doon, marami ding nadali at marami ring uh, mga nawalan ng pera. Meron din yung mga mamadaliin ka, yung sa digital wallet like Maya or GCash na sasabihin sa'yo na magko-close na yung account mo, kailangan mong i-update kasi may bagong ganito, ganyan. So, yun din, hingi din ng details. Mga Facebook pages na nagpapanggap na um, S M o kaya naman eh, mga brand ng store, ah, brand ng shoes, ng bags, tapos murang halaga mo siya mabibili, like kunwari Apple, tapos sale daw, ganyan, tapos yung mga tao naman bibili, tapos marireceive nila is wala, o kaya naman peke, ganon. Di rin nakaligtas dito yung mga um, gustong mag-loan or kailangan mag-loan. So, merong mga nagpapanggap na mga fake lending company. So, ang gagawin nila, hihingin lang pala yung details. Siyempre, ikaw nagmamadali ka, kailangan mo talaga. So, binigay mo naman lahat, yung pala, mas lalo ka pang nalubog. Yung mga investment and crypto scams na kesyo, kikita ka, may gagawin ka lang task doon, tapos just invite other na kakilala mo pa, tapos parang, parang pyramiding siya. So, kikita ka, basta invite ka lang, ganun. So, mga ganun. Napanood ko din sa G M A yung love scam. So, magpapanggap na nasa dating app, ganyan. Tapos, jojowain ka. Yung pala, peperahan ka lang, bablackmail ka. Siyempre, meron din yung mga donation scam, yung magpapanggap na may fundraising, may nagkasakit, may kailangan ng gamot, maawa ka sa story, tapos dodonatan mo. O di kaya naman may animal daw na kailangan ng operation, pero fake pala yon yung fundraising na yon, mga ganon. Sa mga naghahanap naman ng part-time, ginawan ko na to ng video before.
Yung may gagawin ka lang daw na part-time, tapos wala ka namang ilalabas na pera sa una. Tapos gagawa ka, kikita ka na, ganitong amount, three K per day, data typing, or kung ano man, Shopee, Lazada, yan. Tapos wala kang ilalabas talagang pera sa una. Mare-receive mo yung pera, tuloy-tuloy yung pera, pero sa dulo pala yung bawi. Mas malaki pa yung nakuha sa'yo. So lahat ng yan is, ilan lang yan sa mga kilalang scam na nangyayari dito sa Pilipinas or rather sa ibang bansa din. So, ngayon, paano ba talaga makakaiwas sa mga yan? Bukod sa mga ina-advise na paulit-ulit, wag mag-share ng O T P, mag-change password every time, or wag mag-click ng link, and still, meron pa rin mga nai-scam. So, here are um, some advices na baka hindi nyo pa naririnig at pwede nyong i-take note talaga. Usually, yung target ng mga scammer is yung mga nangangailangan. So, kung mapapansin nyo, nangangailangan ng part-time, nangangailangan ng pera, mga lending company, di ba? Na gustong mapalago yung pera nila, yung mga nagpapa-invest-invest, ganyan. O kaya naman is talagang kailangan nila mag-update. Let's say, the, yung mga S S S, di ba? Yung sa credit card, ganyan. And then, yung may mga points, di ba? Yung mga wala silang idea na, ah, may ganun pala, ganyan. So, paano ba talaga maiiwasan lahat ng yun? Una ko nang i-highlight siguro is yung kapag ang target ng scammers is the seniors or yung mga parents natin, is, ang para makaiwas dun is tuwing may sasabihin yung parents natin, siguro pakinggan natin sila. Kasi minsan, pag nagsabi sila ng isa, dalawa, tatlo, minsan nahihiya na sila mag-approach sa atin ulit. So, ang nangyayari is, hindi na lang sila humingi ng tulong. So, kapag may ganitong mga scammer na biglang nag-approach sa kanila at feeling nila matutulungan sila nun, is doon napapasok na may scam sila kasi nga hindi natin sila tinulungan. And also, kapag may nakikita tayong mga latest news or latest na mga scam related, ganyan, siguro mas okay if you have G C ng family nyo o kaya naman, eh, kahit walang G C, basta isesend nyo din yon sa kanila. Isend nyo regardless kung panoorin nila or hindi. At least, nag-care kayo, sinend nyo sa kanila, diba? Next is, ito yung pinaka-pinaka madaling paraan para malaman mo kung scam, is kapag may time pressure. Last na to, um, last lot, sagot ka na ngayon, o kaya limited time offer, kailangan na po ngayon, i-close na to, sayang yung post mo, ay points mo, mag-expire. Pag pinipressure ka, pabayaan mo muna. Huminga ka, huwag ka magmadali, i-end call mo, diba, kung aksidenteng nasagot mo. So before, mga wrong grammar yung mga tumatawag or mga nangi-scam. So ngayon, dahil nga may A I na, magaling na sila magsalita. So, di din dapat chinecheck lang yung mga pamali-mali. Eh, check mo din kung masyado bang maayos, masyadong polish, masyadong magaling, malinis ang pagkakasabi, lahat proper. Parang nililid ka talaga na utuin. Next is flip the script. So, pwede nyo silang baliktarin naman. Minsan kapag ang mga scammers nang-i-scam yan, pag sila na yung tinanong mo, minsan nauutal yan or hindi nila alam yung sasagot nila since hindi naman sila ready doon sa script na yon. So, kung pag may tinatanong sila, tanungin nyo sila kung um, sino ba sila, magpakilala sila, o kaya naman is i-email back kanila using the company email, ganyan. O kaya naman is tawagan kanila using yung hotline talaga ng company.
Pag naman may binibenta sa inyo at may sinend na picture, ganyan, so you can use Google Lens o kaya naman ay image reverse search. Madalas yan nakuha lang nila online. Check nyo din yung digital footprint age. So kung kunwari kakagawa lang ng account, one month pa lang, wala pang one year, pero O A na nung likes o kaya naman yung mga ano, mga comments napakadami, tapos successful na agad. Medyo sketchy yan. Use out of context questions. So madalas natataranta sila kapag ka, um, may tanong ka na biglaan, tapos madalas nag-iimbento sila at hindi sila consistent nun sa tanong. Kumbaga lito-lituhin nyo sila. Last is mag-join ka sa mga pages, uh, mag-search ka online, manood ka ng mga videos ng mga recent scams or manood ka ng news everyday. So, nandiyan sa news yan, araw-araw yung mga scam na yan, para hindi ka matulad.